Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Eliza Afsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Sa awa at tulong ng Panginoong Diyos, maraming panauhin ang nagpaunlak sa imbitasyon ng mga kapatid sa idinaos na Musical Evangelical Mission ng distrito ng San Carlos City, Negros Occidental. Alamin natin ang mga detalye sa balitang hatid ni kapatid na Rizel Mapa.
Pinagsama ng musika ang mga kapatid at kanilang mga panauhin sa isinagawang Musical Evangelical Mission na ginanap sa The Big Square Coliseum, Escalante City. Ipinamalas ng mga kapatid ang kanilang talento sa musika sa pamamagitan ng mga pagtatanghal na nagbigay inspirasyon hindi lamang sa mga manunood, kundi lalo na sa mga panauhin na inimbitahan upang makilala ang mga aral na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo. Sa aktibidad na ito ay lalong pinagtibay ng mga kapatid ang kanilang pananampalataya at pagnanais na higit pang makapag-anyaya ng mga tao upang makapakinig ng mga salita ng Diyos.
Ang layunin po ng isinagawa naming I N C Musical Evangelical Mission ay sa ikatutupad ng utos ng ating Panginoon Diyos sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na ipalaganap ang mga salita ng ating Panginoon Diyos sa ikapagtatamo po ng tao ng kaligtasan.
Mula po rito sa Escalante City, ako po si kapatid na Rizal Mapa para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa distrito naman ng Abra, lubos na pinaghandaan ng mga kapatid sa kapisan ng pansambahayan ang Musical Evangelical Mission sa hangaring makapaghatid ng kasiyahan sa mga manonood at higit sa lahat, maipakilala sa kanila ang katwiran ng Panginoong Diyos mula sa Biblia. May report si kapatid na Cherry Ann Tuazon.
Ginanap sa Abra Sports Complex sa bayan ng Bangued ang Musical Evangelical Mission na pinag-anyaya ng mga kapatid sa Distrito Eklesyastiko ng Abra. Ginawa nila ito sa layuning maipamahagi nila ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng musika. Sa isinagawang aktibidad, pinakinggan at kinaaliwan ng mga dumalo, lalo na ng mga bisita, ang mga itinanghal na Iglesia ni Cristo Original Music. May mga bisitang nagpahayag na patuloy silang magsusuri sa Iglesia ni Cristo para lalo pang maunawaan ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Mula po rito sa lalawigan ng Abra, ako po si kapatid na Cherry Antuazon para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamaya alas dose ng tanghali sa Balita ang Pagliligtas. Itinalaga na kaninang umaga ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Dayhagan, distrito ng Bongabong Oriental, Mindoro. At ang resulta ng Musical Evangelical Mission sa Distrito Eklesyastiko ng Capas, Tarlac. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para lagi informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang umaga po.